Hey teachers! So kumusta po kayong lahat dyan? So since tapos na halos yung ating mga reclass and now almost half or patapos na rin halos yung ating taon for school year. So ang susunod natin gagawin ay ang paghahanda ng ating mga P M E S o yung ating mga M O Vs for school year twenty twenty-five to twenty twenty-six. So since nagkaroon nga tayo ng pagbabago na sa ating mga, uh, description sa ating P M E S and pumasok na yung pagkakaroon ng new teaching positions, teacher four, five, six, and seven. So magkakaroon tayo ngayon ng magkahiwalay na content when it comes sa ating mga P M E S for beginning teachers. Sino po ito? Ito po yung ating mga teachers one to teacher three. So, ito po yung ating guide kung ikaw ay isang teacher one to teacher three. And assuming na wala pa naman halos nagagawa ng or nabibigyan ng item, maybe ang iba sa inyo ay approved na ng inyong division or even region, but then based on the timeline, yung pagbaba ng appointment for teachers four, five, six ay mangyayari pa lamang sa March twenty twenty-six. So, assuming na tayo ay nandito pa rin sa position na teachers one to three, ito yung ating ihahandang mga M O Vs. So, ito po ang nakikita nyo sa screen, yung inyong magiging guide sa pag-accomplish, accomplish, I mean, ng inyong mga M O Vs. So, sa objective one, sa P M E S po ito ha, sa ating gagawing portfolio. Sa objective one, makikita nyo dyan, ay ang M O V nyo ay ang inyong C O T. two, objective two, three, four, five, six, and seven. Pagdating ng objective eight, dito na po nagkaroon ng pagbabago. Ito na po yung inyong magiging N C O I. So, ito yung ating, uh, ipapakita or ginawa natin ng content. So, objective eight, N C O I four point four point two na pwedeng gamitin nyo rin po ito sa inyong reclassification sa next, uh, opening. So, napakahalaga na po nito ngayon. So, kung makikita nyo dito, sa objective number eight or N C O I number four point four point two, participated in collegial discussions that use teacher and learner feedback to enrich teaching practice. Kung inyong iintindihin po, medyo alam ko, alam nyo naman po ito, but then, i-enhance lang natin. Ang nais dito na hingin sa atin ay, as teachers, we should work together with other colleagues or yung ating co-teachers. We share ideas with them, we use their comments and suggestions, At hindi lang po from our colleagues, but also from our learners. We use those comments, feedbacks to enhance our teaching practice. So, yan po yung ipinapakita or nais hingin na makita ng ating, uh, assessors or yung inyong master teacher para mabigyan kayo ngayon ng perfect score sa quality and timeliness. So, yan po ang inyong magiging o kanilang magiging basehan sa pag-rate sa inyo sa inyong I P C R F. So, ano ba ang dapat nyong ipakita since evidence-based na tayo? So, according to this, nakikita nyo na po dyan, any of the following documents. So, kahit alin po dito, meron po ditong tatlo. Pipili kayo dyan ng isa, but then to make sure, dahil alam ko ang iba sa inyo nakaranas na ng experience kung paano i-assess during the reclassification, mas maganda na maipakita natin to. Pili tayo ng isa, but then it should be in or across the four quarters. So, sa timeliness, dapat po in four quarters. But then tayo, magpapakita tayo ng sample para sa lahat na makita nyo po kasi kayang-kaya nyo lang po itong gawin para mas makita na comprehensive ang inyong M O V. So, una po is yung learning journal or teacher's reflection in four quarters sa nangyaring L A C session. So, pwede po itong sa L A C session, kung nagkaroon kayo ng L A C session at talagang meron po naman tayo, o kaya naman ay mga faculty meetings. So, teacher reflection. So, may mga highlight po tayo dyan. Isa pala sa gusto kong i-highlight din is kapag gagawa tayo ng mga teacher reflection, ilagay na natin ito or i-highlight na natin kasi yung mga nag-validate, gusto nila na nakikita agad. So, pwedeng gumamit tayo ng i-bold natin, italize, it depends on us. So, please read na lang po yung content. You can pause this video para makita nyo po yung laman. So, first quarter, second, third, and then fourth. So, nakikita nyo po dyan, in four quarters yan. Then after that, ilalagay natin ang ating reflection as a teacher along these four. So, para bang summary ng ating mga nilagay, yung mga ginawa. Yan po, please pause na lang. Then, of course, prepare dapat ninyo. Then, noted na principal. And, isa pa sa M O V na hihingin is yung inyong mga attendance sheet. So, kung apat na quarters yan, apat din dapat na attendance sheet. Then, ang accomplishment report. So, nangyayari ito at the end of the school year na prepare or ginawa ng inyong faculty secretary kung, o kaya kung sino yung gumawa. So, yan po yung complete M O Vs na inyong dapat ihanda along N C O I four point four point two o kaya sa P M E S Objective number eight. Kung kapag meron po kayo nito, for sure, ang inyong master teachers ay bibigyan kayo ng perfect rating. So, yan po. Sana po nakatulong tayo. And comment na lang po kayo dyan if ever may dagdag po kayong mga idea.
Idagdag ko lang po pala, hindi lang po ito pala na collegial discussions, ibig sabihin sa L A C sessions, pwede ring INSET, faculty meetings, o kaya mga F G Ds. So, yun po yung mga pwede nyong ilagay. So, thank you po for listening and watching sa ating channel.